I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito naman ang side ng other person. So, sa iyo. Sa iyong side muna. At dito naman sa side ng other person. Well, ayusin ko muna. Kasi gagawin ko tong thumbnail. Pero, pwede nyo namang skip na tong part na to. O pwede rin namang i-adjust ang playback speed. Okay? Para bumilis ang video. Nandyan lang naman yan sa YouTube settings. Hanapin nyo na lang. Ayan. So, okay na to. Current situation sa side mo. Well, nag-away siguro kayo. Grabe yung awayan dito. As in, may sakitan. Physically. OMG. <laughs> Obvious na to. So, malala. Yung naging away nyo. In the past or recently. Pero again, yung away dito, hindi normal. Parang ano siya, harmful. Hindi, sa bagay, may away ba na <laughs> hindi harmful? Eh, hindi, kasi dito, tingin ko nga may ano siya eh, pain. Physically. O feeling attacked. Pwede rin naman ganon. Sabagay, yung pain kasi ay general. Pwede rin pain na hindi mo naramdaman. May pain na nakita mo. Dumugo. O siguro may confrontation na nangyari.
Pero again, may case din na may batuhan ng gamit, tinamaan o hinampas. Pwede rin kasing ano to, again, physically. So, kung dito physically, edi mentally. Kumbaga, malala kasi to. Malala sa normal na nag-away lang. Ito kasi, tingin ko, mas malala sa normal na away lang. So, hindi healthy yung situation nyo. Although, nagkakaayos din naman. Pero again, toxic siya. Kasi nga, iba yung level ng harm, pain dito. Compared sa nag-away lang, tapos sabihin natin nagsumbatan, hindi below the belt. Dito below the belt yung pain nga na naramdaman. So whether physically, mentally, psychologically, verbally, mentally, basta iba yung level talaga. Compared sa normal na away ng magkarelasyon. Pero again, sa case na to, nagkakaayos din naman. O baka nga nagkaayos ulit. Dahil mahal pa. Mahal pa. Pinipilit ayusin, ganyan ang dating. Dahil mahal pa nga. So, more like kayo pa rin. Pero again, yung damage kasi masyadong malala. Na para bang anytime or anytime pwedeng maghiwalay. Kasi yung level ng love, hindi na ganun ka-strong. Alam mo yun, yung foundation. Kasi nga sa sobrang pain, damage ng away o naging away before.
Ganun ang dating, pero kayo pa rin. Yun nga lang, yung chance ng separation permanently. Malaki chance dito. Konting push na lang. Maghihiwalay na kayo permanently. Ganun ang dating. Mahina yung foundation. Ngayon, punta tayo dito sa third party. Pero hindi ko alam kung sino yung original. More like ikaw siguro. Ikaw yung orig. Dito, sa other person, kamusta sila? Well, pangit din yung situation nila. Actually. May someone dito nag-i-spy. Toxic din naman yung connection nila. Siguro toxic talaga yung person nyong dalawa. Hindi ko alam kung bakit pinagtitiisan nyo yan. Pero toxic talaga yung person nyo. Kasi pares kayo ng situation. Pero mas malala nga lang yun sa'yo. Sa case mo. Yung awayan nyo mas malala compared dito sa other person. Ang dating kasi, hindi rin maganda yung situation nila ngayon. Kasi may someone dito na para bang nagse-self-sabotage, confused, o sabihin natin yung sitwasyon nila malabo. Sabagay, malabo talaga dahil third party nga lang sila. Third party yung sitwasyon nila, di ba? Walang assurance yung sitwasyon nila, kaya ba para bang yung isa sa kanila ay nagsiself-sabotage. Ganyan. Pero clear natin. Sa'yo, ano tong... Pero nagkabati naman. So, hindi ko na iuungkatin yan. Kasi more like nagkabati kayo eh. Nag-away, nagkabati. Ito yung current situation na magulo. Parang may someone dito na walang tiwala, kaya nag-spy. Third party siguro yon.
Hindi ko alam kung ko-clarify ko ba. Kasi as is naman yun, di ba? Yung magulo yung sitwasyon nila, third party nga. Wala ka talagang asahang assurance pagkabit. Feelings na lang niya. Anong feelings ng person mo sa inyong dalawa? Una muna ikaw, bago yung other person. So, sa'yo muna. Feelings ng person mo sa'yo. At feelings niya para dito sa other person. <clears throat> So, sa'yo, I have lost all control of my life. I keep messing up. I feel alone and in the dark. Where is my light? Rejecting you was protecting myself. I was being selfish. So, yan nga. Yung rejection dyan, ang dating. Kaya nga nagkaroon ng iba. Kasi selfish siya. Okay? Pinoprotektahan niya yung sarili niya kasi alam niya rin sa sarili niya na mukhang di kayo magtatagal. Kaya nagkaroon ng iba. Although, nagkabalikan naman kayo, pero hindi naman niya hinihiwalayan tong other person. Whether alam mo to o hindi. So sabi, I have lost all control of my life. I keep messing up. So, nawala daw yung control sa sarili niya. Lagi siya nagkakamali. I feel alone and in the dark. Where's my light? So, yan nga. Malungkot siya ngayon. Feeling niya nasa dilim siya. Gulong-gulong isip niya. Kaya pala I keep messing up, sabi doon. So, sa madaling salita, nowadays, nandun siya sa period na hindi niya alam kung anong gusto niya ba sa buhay niya. Hindi niya alam kung anong direksyon ang tatahakin niya. Magulo ang isipan niya. Okay? Kaya nagkaroon ng iba.
So sabi naman dito sa side ng other person, anong feelings ng person mo sa kanya? I am finally seeing my worth. Yet, I still feel unworthy of your love. Ah. Tingin ko parang silang nagsiself-sabotage dito sa connection nila. Kasi alam naman daw niya ang halaga niya. Pero tingin niya, hindi siya karapat-dapat dito sa other person. No one else makes me feel the way you do, but I'll take it to the grave before I tell you. Oh. So, ang dating, yun nga, may mga bagay na wala ka, na meron dito sa other person. So, ang dating, mas minahal niya to kaysa sa'yo, o siguro may something dito sa other person na para bang, sa kanya lang niya nakikita. So, sabihin natin, mas caring, mas loving, mas magaling sa something, na para bang, nagustuhan niya yun sa kanya o naging addict siya doon. So, yun. Kumbaga may binigay sa kanyang feelings of is she know na something yung other person sa kanya na hindi niya nakita o nadama kahit kanino, kahit sa'yo. Pero wala naman siyang balak sabihin sa kanya. <laughs> OMG. Ang tungkol dito. Kasi sabi dito, but I'll take it to the grave before I tell you. I don't want to be contacted right now. I wish to be left alone. Oh, so no contact pala sila ngayon. Ayaw niya raw makausap yung other person. Gusto niya mapag-isa. Sabi ko sa inyo eh, kakagulo sila dito. Pare siguro silang nagsiself-sabotage. So, yan. Yan ang dating sa kwento na to. Anyways, kuha tayo ng ibang message. General message para sa iyo. Simplicity. Put your energy into the basics and let go of excess. So, keep it simple. Maging simple lang. Wish upon a star. Make a wish and expect the very best. So, may May card tayo dito na nagsasabi na make a wish. So, who knows? Kapag nag-wish ka, baka magkatotoo. May wish ka na maaaring magkatotoo. Just be yourself. You're a great person. Enjoy being yourself. So, be yourself. <laughs> Hindi na kailangan tagalogin niya. Magpakatotoo ka lang sa sarili mo. Anyways, magku-clue pa ba? Sige. Clue. Nakalimutan ko to dun sa isang nagawa kong reading. <laughs> Nakalimutan ko maglagay ng clue. Pangalawang reading ko na kasi to. So dito, maglagay tayo ng clue. So ang clue natin pwedeng tumama sa iyo o sa other person at sa person mo. Aries, Pisces, Scorpio, Taurus, Taurus ulit, Aries ulit. So, ulitin ko. Aries, Pisces, Scorpio, Taurus, Taurus, Aries. So, umulit yung Aries at Taurus. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.